Yassy Presman miss na ang mga dating nakatrabaho sa F P J Ang Probinsyano na ngayon ay Batang Quiapo na. Na kung saan ang marami sa kanila ay nasa Batang Quiapo na pinagbibidahan pa rin ng dati niyang leading man at ka-love team na si Coco Martin. Sabi ni Yassy, "Yes naman po, open akong maging parte ng Batang Quiapo. Siyempre that's my family at sobrang tagal din po naming nagsama-sama at masaya ang aming samahan. Yung parang araw-araw na magkasama kayong lahat ay nakakamiss din ang kulitan." Sabi niya sa isang interview. Matatandang si Yassy ang naging asawa ni Coco sa Ang Probinsyano ng ilang taon. Sa kabila nito biglang nawala ang kanyang karakter sa kalagitnaan ng Ang Probinsyano. Dahilan para hindi niya inabutan ang pagtatapos ng longest action drama series sa telebisyon. Sa ngayon ay wala pang napapabalitang ka-love team si Coco sa nasabing serye na Batang Quiapo. Naakala natin ay si Bubbles na pinagbidahan ni Ivana Alawi. Bigla kayang makatambal ni Tangol si Yassy sa hinaharap. Pwede naman din si Yassy ulit, ba't hindi diba? Samantala, nagpasalamat siya sa mga taga-Kapamilya Channel. Dahil nung nagpaalam daw siya kay Miss Cory Vidanes ay kaagad naman siyang pinayagan. Dagdag pa ni Yassy, "I think it's a good way to challenge and also to do even better. Lagi ko pa rin pong pinapanood ang Batang Quiapo at syempre ang buong pamilya ko po na sina Coco at mga kaibigan na magagaling po naman talaga." Magkagayon man, antayin na lang natin sa darating na araw kung bibida rin ba ulit si Yassy sa F P J Batang Quiapo naman.